Sa isang bayan sa gitnang Luzon, nakatayo ang malaking mansyon ng pamilya Montenegro, pinakakilalang angkan sa buong lugar. Mayaman at makapangyarihan, hawak nila ang karamihan ng mga lupain at negosyo sa kanilang bayan. Sa gitna ng karangyaan ay si Daniel Montenegro, isang binatang kilala hindi lamang sa kanyang kayamanan, kundi pati na rin sa kanyang magandang mukha at husay sa pamamahala ng kanilang negosyo. Ngunit sa kabila ng lahat ng karangyaan, si Daniel ay nakakulong sa isang mundong kinokontrol ng mga tradisyon at kagustuhan ng kanyang mga magulang. Isang gabi, habang naglalakad si Daniel sa gilid ng ilog upang magpalipas ng lungkot, napansin niyang may babaeng umaawit ng payak, ngunit nakakaantig na himig. Siya ay si Eliza, isang simpleng dalagang nagmula sa mahirap na pamilya ng mga magsasaka. Mahinhin, may pagkataong kaakit-akit, at may mata na tila pinanday ng bawat pagdurusa ng kanyang pamilya, si Eliza ang nag-iisang anak na umaalalay sa kanyang mga magulang. Sa kabila ng hirap ng buhay, pinili niyang manatiling masayahin at puno ng pag-asa. Nagtagpo ang kanilang mga mata at tila biglang huminto ang oras. Si Daniel, na sanay sa mga babaeng may kaya at glamoroso, ay hindi inaasahang mabihag ng kagandahang payak ni Eliza. Simula noon, palihim silang nagkikita gabi-gabi sa gilid ng ilog. Doon nila nadarama ang kasiyahang hindi nila natagpuan sa kani-kanilang mundo. Si Daniel ay natutong magpakumbaba at matutunan ang mga simpleng kasiyahan na dala ni Eliza, habang si Eliza naman ay nabigyan ng pag-asang tila hindi na niya hinangad dahil sa kanilang magkaibang estado sa buhay. Ngunit hindi lingid sa pamilya Montenegro ang kanyang mga lihim na paglabas sa gabi. Isang gabi, natuklasan ng kanyang ina ang kanilang lihim. Galit na galit ang pamilya ni Daniel at mariing tinutulan ang kanilang pagmamahalan. Pinaalalahanan siya ng kanyang mga magulang na siya ay ipinanganak upang pangalagaan ang yaman at pangalan ng kanilang angkan at hindi upang masira ang tradisyon ng kanilang pamilya. "Daniel, hindi mo maaaring ibaba ang iyong sarili sa isang babaeng walang pangalan," sigaw ng kanyang ama habang nakatayo sa gitna ng kanilang marangyang sala. Ngunit matatag si Daniel. Nang hindi na makayanan ang mga pangungutya at pagtutol ng kanyang pamilya, iniwan ni Daniel ang kanilang mansyon at sumama kay Eliza. Isang desisyon na puno ng sakit at kaba, ngunit sa mga braso ng isa't isa, naramdaman nila ang isang bagong simula.
Sa panibagong mundo kung saan wala silang masyadong karangyaan, natutunan nilang magtulungan. Si Daniel ay natutong magtrabaho sa bukid at si Eliza naman ay nagpatuloy sa kanyang pagtitinda ng mga gulay sa bayan. Ang kanilang payak na tahanan ay puno ng pagmamahal at pangarap na sa kanilang pagsusumikap ay magkakaroon sila ng mas mabuting kinabukasan. Ngunit hindi dito natapos ang kanilang mga pagsubok. Isang araw, nalaman ni Daniel na nagkasakit ang kanyang ina. Sa kabila ng lahat ng nangyari, alam niyang kailangang balikan ang kanyang pamilya. Ngunit bago siya bumalik, inamin ni Eliza na siya ay nagdadalang tao. Bagamat may halong kaba, mas nanaig ang kasiyahan sa kanilang puso dahil may panibagong biyayang dumating sa kanilang buhay. Nang bumalik si Daniel sa mansyon upang makipag-ayos, malamig ang pagtanggap ng kanyang ama. Ngunit nang makita ang pagbabago sa anak, unti-unting natutunaw ang matigas na puso ng kanyang ina. Sa huli, sa hiling na rin ng ina ni Daniel, tinanggap nila si Eliza. Bagamat hindi lahat ng sugat ay madaling maghilom, napagtanto ng pamilya ni Daniel na ang tunay na yaman ay hindi nasa materyal na bagay, kundi sa pagmamahal at pag-unawa. Dumating ang araw ng kasal nina Daniel at Eliza, at sa harap ng lahat ng tao sa bayan, sinumpa nilang hindi sila maghihiwalay sa hirap at ginhawa. Sa kanilang simpleng tahanan, natutunan nila ang tunay na kaligayahan, at sa bawat araw, ipinakita nila sa lahat na ang pag-ibig na tapat at totoo ay kayang bumuo ng isang masayang pamilya. Isang pamilya na hindi nasusukat sa yaman, kundi sa halaga ng pagmamahalan at pagkakaisa. Lumipas ang ilang taon at nagpatuloy sa paglaban sina Daniel at Eliza para sa kanilang munting pamilya. Sa kabila ng kahirapan, hindi sila sumuko sa mga pagsubok na dala ng kanilang magkaibang mundo. Ang mga pangarap nila ay hindi kailanman napawi sa kabila ng kanilang pagiging simple at tahimik na buhay. Si Daniel ay patuloy na nagsikap sa bukid, habang si Eliza naman ay nagtitiyaga sa pag-aalaga sa kanilang anak, si Tomas, na siyang naging sentro ng kanilang kasiyahan. Ngunit ang tahimik na buhay nila ay muling binulabog nang makaranas sila ng isang malakas na bagyo. Maraming taniman sa kanilang bukirin ang nawasak at hindi nila alam kung paano sila makakaahon.
Wala silang sapat na perang panggastos at sa tuwing bumabalik si Daniel sa bayan para maghanap ng paraan, lagi siyang sinasalubong ng pangungutya ng mga dating kaibigan at kakilalang sanay sa kanyang dating marangyang pamumuhay. Isang araw, nakipagsapalaran si Daniel sa bayan upang humingi ng tulong sa mga kamag-anak na minsan nang tumalikod sa kanya. Lalo siyang nasaktan nang tumanggi ang kanyang mga dating kaibigan at mas nakadama ng kawalang pag-asa. Ngunit sa gitna ng kanyang paglalakbay, may isang matandang lalaki ang nakakita sa kanyang kalagayan. Nakilala niya ang matanda bilang si Mang Ramon, isang dating magsasaka na minsang tinulungan ni Daniel noong hindi pa sila magkasal ni Eliza. Sa di inaasahan, inalok siya ni Mang Ramon ng trabaho at pinayuhan siyang huwag mawalan ng pag-asa. Habang nakikita ni Eliza ang paghihirap ng asawa, nagpasya siyang tumulong. Nakipagtulungan siya sa ibang mga tindera sa bayan at nagsimula silang gumawa ng simpleng produkto mula sa mga natirang gulay mula sa kanilang taniman. Ang mga gulay na ito ay ginawa niyang mga chichirya at ibinenta sa bayan. At hindi inaasahan, maraming nakagusto nito. Unti-unting sumikat ang kanilang produkto at nagkaroon sila ng maliit na kita para makapagsimula muli. Lumipas ang ilang buwan, nakilala ang kanilang negosyo at napansin ito ng maraming tao sa bayan. Sa kabila ng lahat ng hirap at sakripisyo, si Daniel ay muling nabigyan ng pag-asa. Hindi siya bumitaw at sa halip, mas lalo pa niyang pinagbuti ang kanilang bukirin kasama si Eliza. Dahil sa kanilang pagsisikap, nakabangon silang muli at sa tulong na rin ng mga naging kaibigan nila sa komunidad, nagkaroon sila ng maayos na pamumuhay. Ngunit, isang gabi, dumating ang isang liham mula sa kanyang pamilya, isang paanyaya mula sa kanyang ina. Hindi inaasahan ni Daniel ang mensaheng iyon matapos ang lahat ng mga nangyari. Pinili niya ang buhay na malayo sa marangyang tahanan at ngayo'y may takot na bumalik dahil sa mga alaala ng masalimuot na pagtatalo nila noon. Subalit naisip din niya ang kanyang ina na sa kabila ng kasakiman ng kanyang ama, ito ay minahal pa rin siya. Nagpasya si Daniel na bumalik sa kanyang mga magulang. Ngunit sa pagkakataong ito, isinama niya si Eliza at si Tomas. Nang dumating sila sa mansyon, pinapakita ng kanyang ama ang kanyang malamig na pagtanggap, ngunit ang kanyang ina, na ngayo'y may sakit at nanghihina, ay tumulo ang luha sa pagyakap kay Daniel.
Sa wakas, humingi ng tawad ang kanyang ina kay Eliza sa mga nagdaang taon ng sakit at pagkakaalipusta. Sa mga sumunod na taon, sinikap ni Daniel at Eliza na buuin muli ang relasyon nila sa pamilya ni Daniel. Hindi naging madali ang daan tungo sa pagkakasundo. Ang kanyang ama, bagamat matigas pa rin ang puso, ay natutunang tanggapin ang pamilya ni Daniel dahil sa pagmamahal at determinasyong nakita niya sa kanilang pamilya. Dahil sa kanilang natutunan mula sa pagsusumikap at pagiging masipag, ipinagpatuloy nila ang kanilang negosyo. Tinuruan ni Daniel ang kanyang anak na si Tomas ng mga aral ng buhay na natutunan niya mula sa kanyang pinagdaanan. At si Eliza, na mula sa simpleng babae ng palengke, ay naging inspirasyon sa buong bayan dahil sa kanyang tapang, sipag at pagmamahal. Sa kanilang huling taon, habang sila'y nakatanaw sa kanilang taniman na ngayo'y puno ng bunga, ipinakita ng kanilang mga ngiti ang tagumpay na bunga ng pag-ibig na kanilang ipinaglaban. Tumanda silang magkasama, masayang nag-aalaga sa kanilang apo, at masiglang binabalikan ang mga alaala ng kanilang masalimuot, ngunit masayang paglalakbay. Ang kanilang kwento ay nagpaalala sa buong bayan na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa ginto o pera, kundi sa mga taong kasama sa bawat hamon at tagumpay ng buhay.